Hi everyone! Good afternoon! I'm back. It's Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Dapat mag-ingat siya sa mga tinik. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay na-excite na sa darating na preliminary competition ng Miss Universe at talaga naman masasabi ko patindi ng patindi ng bardagulan ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Nararamdaman nyo ba? Nararamdaman ko kasi syempre papunta na tayo sa exciting moment. Ito nga yung preliminary competition at saka syempre yung inaabangan natin na coronation night. So dito sa closed door interview, malapit na sa next week na, talagang masasabi ko dito, ipapakita ng kandidata kung ano ba talaga ang galing na meron sila at kung gaano ba talaga sila kalakas. Sa ngayon, marami tayong nakikita na magaganda, malalakas, at talagang masasabi natin magagaling. Pero ang tanong ko, ano nga ba talaga ang kwento ng bawat kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe at paano nila mai-impress ang mga hurado, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, sobrang exciting to. Katulad ngayon, na talagang patindi ng patindi. At saka syempre, ang lakas ng pambato din natin, si Michelle Dee. Of course, inaabangan natin kung ano nga ba ang mga eksena ni Michelle Dee pa dito sa competition ng Miss Universe. And then, ito nga mga nakaraang araw, maraming kandidata na napapakumpara dito kay Michelle Dee. Katulad na lang ni Miss Colombia na sinasabi nako si Miss Colombia, isa to sa mga malalakas. At ayun nga, finally nakita natin na magkasama na si Colombia at saka si Philippines. So, nakasama na rin niya si Puerto Rico. Si Puerto Rico kasi isa rin to sa mga talagang masasabi natin na iba din ang galing neto dito sa competition na to. Tapos, si Nicaragua na talaga naman grabe din magpaandar. So, yon nakasama na rin to ni Michelle Dee. At kung sino-sino pa yung mga kandidata. Pero kasi itong mga nakaraan linggo, sobrang naintriga talaga ang lahat. Bakit hindi nga nagsasama ito si Miss Thailand at saka si Miss Philippines sa iisang photos? Ang sinasabi nung iba na talagang medyo merong something sa dalawang to. Ando doon siguro na dahil nakafocus ang bawat isa sa laban nila sa Miss Universe, ganun ba talaga ka-competitor ang isa't isa para hindi sila mag-usap? But finally, yesterday ay binasag na nila yung katahimikan na yon. Natuwa naman ako kasi alam niyo sa totoo lang, ang naramdaman ko kasi kung meron mang something na namumuo sa kanilang dalawa, mas maganda yung napag-usapan nila yan. At yon, naliwanagan naman ng lahat ng tagahanga at sinasabi nga na wala namang kahit anong something sa kanila. And then doon, eh, happy na tayo doon. At makontento na tayo kung ano yung sinabi nila. At suportahan na lang natin tong dalawang Asia na talagang masasabi ko malakas sa competition na to. Ito nga si Anntonia Porsild at saka syempre si Michelle Dee. So, tingnan na lang natin guys kung ano pa yung mga eksenang gagawin nila sa mga darating na araw, di ba? So, yon. So, syempre, yung competition ay hindi pa natatapos dito. Nag-start pa lang sila, papunta pa lang sila sa exciting moment. Pero may mga kandidata talaga ako na nakikita na dapat mag-ingat si Michelle Dee. Alam nyo sa totoo lang, yung galawan dito ni Michelle Dee, plakado eh. Plakado, planchado, talagang kalkulado yung bawat kilos niya dito. Yung kumbaga parang tamang timpla, kumbaga sa ano, blend lahat, di ba? Kumbaga sa kape ay blend lahat. 3 in 1, <laughs> ganon. Kasi talagang masasabi ko naman na yung bawat eksena dito ni Michelle Dee ay talaga namang magugulat ka sa bawat pinapakita niya. At hindi lang yon, kahit simple lang yung mga ginagamit niyang gown or yung mga sinusuot niya, nag-stunning ang beauty niya eh. Lumalabas yung aura, lumalabas yung pagiging isang Michelle Dee. Ang maganda dito kasi kay Michelle Dee, sa totoo lang guys, maaari yung iba hindi kayo nagagandahan katulad ng kasing ganda nila Puerto Rico, ng mga Latinas, nila Venezuela. Pero, ang nasisiguro ko sa inyo, kapag tinignan nyo si Michelle Dee, hindi nagpipretend. Number 2, pag tinignan mo siya, talagang real Michelle Dee talaga yung makikita mo sa kanya. Hindi ume-eksena, hindi kumakabog. Kumbaga, nandoon lang siya na tamang galawan lang, pero mararamdaman mo na malakas. Kasi talaga naman yung mga galawan ni Michelle Dee, ito yung nakita natin noon na nandirito siya sa Miss Universe Philippines na ni-level up niya lang kasi nasa international pageant na siya. Pero yun talaga yung makikita mo sa kanya, yung pagiging isang signature na Michelle Dee. And then ang maganda dito, syempre, authentic ang ipinapakita niya, yung kanyang pagiging authenticity, di ba? Very authentic at very kind. So, yun. So, mararamdaman mo na kapag gusto niya yung tao, gusto niya yung tao, makikita mo yung pagiging honest niya. So, yun. So, talaga namang masasabi ko, maganda at tama talagang ipinakita ni Michelle Dee sa competition. Kumbaga para sa akin, hurado na lang talaga ang Magja-judge sa kanya eh, kung paano siya magpe-perform sa entablado. So, yun na lang talaga. Pero sa nakikita ko everyday na kung paano siya gumalaw, kung paano siya kumilos dito, at kung paano siya makihalubilo, talaga namang masasabi ko, Michelle Dee is one of the best candidates na ipinadala natin dito sa Miss Universe. Hindi pa man natatapos yung Miss Universe, pero ito talaga, pupurihin mo talaga si Michelle Dee. She is a remarkable para sa akin na talagang alam mo kung paano niya pinrepare yung sarili niya, and then nakikita mo ngayon dito sa galawan niya sa Miss Universe na talagang masasabi mo pinaghandaan niya ang bawat segment, pinaghandaan niya ang bawat labas niya dito. Ang nakita naman natin sa bawat eksena niya talagang wow, bongga, di ba? So, marami na alarma sa short hair niya, marami na alarma dun sa pasarela niya, pero kung titignan mo naman, carry naman niya lahat. Kumbaga parang isa talaga siya sa mga masasabi kong authentic na kandidata. Ayun yung laban na meron nito si Michelle Dee. Yung siya mismo, di ba? At yun yung makikita ng hurado sa kanya. And abangan natin, syempre pag nag-perform na to sa entablado, yun na yun eh. Doon na natin makikita. And eto nga, syempre may mga tinik kay Michelle Dee para sumagabal sa pagkuha niya ng corona. At hindi imposible mapunta sa mga tinik na to ang corona. Pero dapat siyang mag-ingat dito kung talaga ang target niya talaga is to get the crown. Unang-una kay Miss India. Si Miss India kasi iba yung datingan. Alam mo yun na mayroon talaga siyang something na ibinubuga dito sa competition, and then nandoon yung iba din ang ipinapakita niyang galawan. Very unique din, very authentic din, and then masasabi mo na wow, mapapawaw ka talaga kay India kasi yung personality niya talagang masasabi mo na pasok to sa banga. So, yon. So, ako isa to sa mga maituturing ko talagang biggest competitive dito ni Michelle Dee, competitor niya dito sa competition na to. Kasi isa si India talaga sa makikita mo maganda yung personality, maganda ang ipinapakita kung paano to gumalaw dito sa competition, and then talagang masasabi mo plakado din, di ba? So, performance, so abangan natin sa entablado kung ano yung talagang ilalatag niya, and let's see. But for now, nakikita ko si India isa sa mga tinik kay Michelle Dee. Do you agree, guys? And then next is si Miss Dominican Republic. Yes, Dominican Republic. Nakikita ko si Dominican Republic na talagang ando doon siya sa laban na laban siya sa competition na to. Kung ganda ang pag-uusapan, talaga namang sabi ko, oh my God, ang ganda ni Dominican Republic. And then kung paano to gumalaw dito, personality, nandoon din. Talagang masasabi mo na Plakado din ang kanyang galawan sa competition na to. But tignan natin kung ano yung ipapakita ni Dominican Republic dito sa competition. And then tignan natin kung kaya niyang gibain si Michelle Dee dito sa laban nila sa Miss Universe. And then next is Miss France. Si Miss France, lagi natin nakikita na kasama to ni Michelle Dee. And then talaga si Miss France, yung pagiging elegante niya, sobrang panalo. Panalo talaga <laughs> yung mga eksena niya. Isa to sa mga level up talaga na kandidata na nagkukumpit ngayon at hindi mo maitatanggi na nako, si France isa to sa mga malakas na pwedeng gumiba sa mga plano ni Michelle Dee to get the crown. And let's see, malaman natin. Kasi ako kasi yung dito kay France talaga iba din yung kutob ko sa kanya eh. Medyo nandoon din to sa umi-eksena din. So masasabi ko na si France isa sa mga tinik kay Michelle Dee. And then of course Puerto Rico. Si Puerto Rico kasi focus siya sa lahat ng galawan niya eh. Nandoon talaga siya na bawat eksena na ilalabas niya dito sa competition na to, prepared siya. And then isa siya sa mga kinakatakutan kong kandidata dito sa Miss Universe kasi alam mo na bubuga to eh pagdating sa preliminary competition. And then may ibubuga naman talaga at malakas para sa akin. And then of course si Miss Thailand. Yes, Miss Thailand. Isa to sa mga matinding tinik kay Michelle Dee. At iba syempre yung ino-offer din ni Thailand. She's a real, real queen na siya isa na siya sa mga naging queen sa supranational at subok natin yung kanyang capacity pagdating sa competition. And then medyo nakakatakot lang kasi talaga baka pwedeng suman-ayon sa kanya ang mga bituin sa langit sa gabi ng coronation night. But nandoon ako na kaya naman tong sipain din naman ni Michelle Dee sa totoo lang. Kaya lang, depende yon kay Michelle Dee kung paano talaga siya makikipag-compete dito sa mga kandidata na nababanggit natin. And then, of course, nakikita ko din si Miss Mexico. Si Miss Mexico din kasi iba din talaga si Mexico eh, yung ganda, yung galawan. And then, tahimik pero alam mo na medyo nakakatakot din yung mga eksena. Plus, nandiyan din syempre, tinik din dito kay Michelle Dee si Miss USA. Si Miss USA, kahit alam na natin na parang, oh, mahihirapan tong pumunta sa dulo ng competition. Pero kasi pag once na nakalusot to at nakahawak ng microphone, ay nako, nakakaloka. Kaya, tignan din natin to, abangan din natin. And then, of course, South Africa. Si South Africa, tahimik lang, pero alam mo na mangangabog. At alam mo talaga na parang, oh, medyo nakakatakot. Ito yung mga front runner na talagang alam mo na yung mga galawan nila ay maingat sila at Hindi sila basta-basta na kandidata lang. Kumbaga, ando doon na malakas talaga yung laban nila dito sa competition. Pero syempre, magtataka ako kung sa mga binanggit natin na isa sa kanila ay pwedeng ma-El Tocuyo. And let's see, <laughs> di ba? Kasi medyo hindi mo pa ma-predict eh, kasi wala ka pa nga doon sa preliminary competition. But for now, sa mga nakikita mo, sila yung mga kandidata na ayaw tumigil talaga sa kaka-eksena. Yung alam mo yun na talagang laban na laban. And then hintayin pa natin yung mga dark horse na papasok, katulad nila Pakistan, katulad nila Indonesia, katulad ni, sino ba to? Ni Laos. So medyo parang kung titignan mo, nasa radar din sila eh, na pwedeng manggulat dito sa laban nila sa Miss Universe. Either yung mga Black Beauty, hindi natin sila nararamdaman, pero malay mo. Ang maganda kay Michelle Dee, kasi parang kalma, ano na eh, kalmado lang talaga si Michelle Dee dito sa competition. Hindi siya yung masyadong gigil na gigil. Mararamdaman mo na parang relax lang siya at nai-enjoy niya yung competition. And then plus, ang maganda dito, talagang masasabi mo naman si Michelle Dee ay nakaikot sa lahat ng kandidata kasi nakasama niya rin yung mga Black Beauty, nakasama niya rin yung mga ibang taga-Europe, nakasama niya rin syempre yung mga Latinas and then yung Asia. Then, isa din sa mga nakikita ko pa pala si Brazil, medyo parang iba din yung galawan ni Brazil dito sa competition, medyo nakakatakot din. So, yung dalawang transgender naman, hindi pa natin alam. Si Guatemala naman, nakasama na rin to ni Michelle Dee na mother din. So, depende. Depende kasi talaga sa kanila yan eh, kung paano sila lalaban pagdating sa prelim and then sa closed door interview. But malaki yung tiwala ko kasi kay Michelle Dee na kayang-kaya to ni Michelle Dee because mabigat si Michelle Dee. Yung alam mo yun, iba yung laban ni Michelle Dee. Malaking, ano siya eh, malaking kandidata. At alam yun ng kapwa niya kandidata. Kaya medyo yung iba talagang nilalaro din talaga yung mga eksena. Pero siya, nandoon lang siya na parang naghihintay lang ng tamang momento, naghihintay lang siya ng tamang kung kailan siya sasabog. Kasi kung mapapansin mo, minsan pag may mga activity sila, hindi naman siya ganun kapalo. Pero kapag yung alam mo na i-show up niya yung sarili niya sa madlang people or meron siyang mga dapat na oh, eto yung galawan ko dapat dito. Talaga doon makikita mo na pumapalo ang Michelle Dee. Eh, katulad na lang halimbawa kanina sa gala, kung paano maglakad si Michelle Dee, talaga naman masasabi ko sa'yo, kala mo nasa entablado na ng Miss Universe. Ang sexy-sexy niya. So, yon. So, ang akin, meron ako nakikita kasi nakakaiba kay Michelle Dee na alam mo yon na parang ito ang magdadala sa kanya sa Miss Universe Crown. Kumbaga, hindi ko naman nararamdaman na yung corona ay lumalapit si Michelle Dee pero lumalayo, walang ganun eh. Parang ang nararamdaman ko sa kanya, the more na papalapit na papalapit yung eksena, lalo na yung coronation night, the more naman yung corona na papalapit ng papalapit dito kay Michelle Dee. So, ganon. Wala din akong kaba na parang nako, baka ganito mangyari kay Michelle Dee. Walang ganon eh.
Meron akong excitement na nararamdaman na parang, alam mo na parang na-excite ka na gusto mo nang makita kung ano yung magiging resulta nito. Ganon. Gusto mo nang makita kung puputungan na si Michelle Dee ng corona dito. So, yung mga ganon, ganon yung mga tumatakbo ngayon sa utak ko. Ganon yung nararamdaman ko. Hindi ko lang alam kung ganon din yung nararamdaman ninyo. Pero tulad nga ng sinabi ko, kailangan pa rin natin talaga ipagdasal na sana sumang-ayon ang lahat kay Michelle Dee. And then plus, nandoon pa rin na sana lumabas talaga yung aura niya ng todo-todo. Actually, medyo nakikita ko naman na lumalabas talaga kapag mga nakaayos na siya. So, hintayin pa natin yung talagang papalapit na yung competition, doon magkakaalaman, di ba? So, si Thailand, isa din to sa mga talagang masasabi ko nako, medyo may aurang lumalabas na kay Thailand, di ba? So, nararamdaman nyo na ba yon? Ako kasi, naramdaman ko rin kanina yung nakita ko sila sa gala na parang, sabi ko, oy, in fairness may liwanag sa mukha ni Antonia. Siguro dahil peace na silang <laughs> dalawa ni Michelle Dee, nagkausap na sila. So parang nawala yung mga iniisip-isip niya. So ganun din naman si Michelle Dee. Parang naramdaman mo na na she's parang ready to fight na. At matapang-matapang ang Michelle Dee sa competition na to. So, yun yung masasabi ko. Anyway, kayo guys, ano guys ang observation ninyo? Tingin nyo ba yung mga nabanggit natin ay tinik nga ba kay Michelle Dee dito sa competition na Miss Universe? So, please comment below para malaman ko naman kung ano naman opinion ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.